Tapos may mga pinlights pong ano yan, apat. Tsaka yung fog light. Ayan, no? Nakaabang na po yan mga wiring niya. Ayan, dito sa panel board. May nakalabas na mga wire mga boss. Ayan, no? Dito lahat, ano, kukonekta yung ating mga wire. Ito yung pinaka-entrada niya. Ito na nakamasilya na ng ano, epoxy ANB. Bukas pwede nang ano yun yan, masilyain. Magandang araw mga boss. Good morning po. Caniguan Project po muna natin ang destinasyon natin. Ayan. Tapos mamaya, update din po tayo dun sa Pantalan Project. Doon, meron na po yung gumagawa doon after nung bakasyon. Nandun na yung dalawang tropa natin. Kaya dito muna po tayo sa Caniguan Project. Yan, parating pa lang yung mga tropa natin. Ano pa lang, time check, 7 o'clock. Yun, may gumagawa na yata. Ayan mga boss, nandito na po tayo. Caniguan Project sa Dream House ni Ate Aida. Shoutout po Ate Aida, yung ating client dito. Nasa Colorado, USA. Ayan. Finishing. Finishing pa rin ang ginagawa na po natin dito sa Caniguan Project. Dito muna po tayo mag-update. Pumasok na po yung mga tropa natin. Kaya ito, si Jao Mata nandito na rin.
Yeah, good morning mga boss. Sir Alan, shout out.
Kay, i-shoutout mo pa, Boss Pugoy.
Boss Pugoy, shout out. Sana parang ka mag-iingat dyan.
<laughs> Ano, uwi na siya ng March dito sa Pilipinas.
Ah, uwi ka na.
Galing siya ng LA, California. Oh, shoutout me, pato.
Boss Pugoy, shout out.
Baka naman, ah.
Baka naman.
<laughs> Ayan. So, ayan mga boss. Si Jao Mata. Papasok na po kasi nandito na yung mga mason natin. Kaya si Jao Mata po meron ng trabaho ngayon. Si Jao Mata, yan. Ayan, pinamasilya ko na yung mga precast at saka canopy dito sa harap para ma-finish na. Yung bakod natin dito. Nakasinta na po yung bakod natin tapos nag-beam tayo dito. Asinta. Hanggang dyan lang po yung taas niyan, sabi ni Ate Aida. Ito, nakatambak na rin to. Ayan. Master Tang.
Wala yung laman, boss. Hindi araw.
Dahil laman na laman.
Ayan, yari ka, Master Tang. Baka may LBM ka. Ano, lasing.
May mulos ko, tabalog eh, wara.
<laughs> Ayan, mga boss.
Sabi ko na kasi tusukan de.
Ano, LBM to, LBM. Lasing.
Ito, oy, tangketang dulo.
<laughs> Yari ka, yari kayo. Ayan, oh, mga boss.
Ano naman me?
<laughs>
Ni-reject ya pinola, laman lim.
Yan ang gawa ng mga LBM boys, mga boss. Ayan, oh. Pero walang ano yan. Gigibay na lang to.
Pero dati na niya eh.
Wala na problema yan. Bakod lang naman eh.
Kaya na yung kano, timbagan.
Yan, nasobraan sa gin. <laughs>
Sabi ko kasi tusukan de.
Ay, may kami tayo. Good morning. Mga ano natin, mga kapatid ni Ate Aida dito.
Ay, good morning. Good morning. Yeah, good morning, sis.
Ay, nandiyan pala si Ate Aida. Good morning dito. Ate Aida.
Kumusta na?
Ito. Ano pa rin? Gumaganda na yung dream house mo.
Oo nga eh, gumaganda na. Nakikita ko na, excited na ako, no?
<laughs>
<laughs>
Salamat.
Excited na yun.
Ayun. Yan po.
Excited na akong makita yung finishing
Ayun. Yan yung
para makadalaw na dyan.
Okay, sige.
Okay ka.
Pag nakita mo to, pag natapos, maganda yung dream house ni Ate Aida. Yan po yung client natin, si Ate Aida, nasa Colorado, USA. Pag natapos po daw, magbabalik bayan si Ate Aida. Mata!
Ito po, kape.
Ano, walang bayad to?
Kape, boss. Walang bayad dyan, boss.
Baka, Melvin, baka naman may bayad to.
<laughs> Wala kang bayad dyan.
Kay Boss Mugoy, at saka kay Ate Aida, at saka kay Sir Alan, may bayad to. <laughs> Eh mga boss, binigyan tayo ng kape ni Jao Mata galing kay Ate Maria at saka kay Ate Nora. Ayan. Good morning. Kape po tayo. Wala raw bayad, sabi ni Jao Mata. Libre lang po to. Pero sa mga naka-abroad, sa mga balikbayan, may bayad.
Meron.
<laughs> May bayad daw, baka mo balikbayan ka, may bayad daw, sabi ni Jao Mata. <laughs> Ayan, kape tayo.
Ayan. Yung CR, tiles sa flooring mga boss. Ginagawa ni Weng saka ni Jamata. Ayan oh. Kulay gray po. Matte finish yung sa flooring. Tsaka yan dito sa shower area. Water closet. Tapos yung lavatory dito. Tapos niyan, dun naman sa living area. Start na yung pagka-tiles dito. Para lilinis ko na po to. Ayan. Malilinis ko na yan para matiles na. Dito, pwede na rin ano to, masiling. Ayan, tinanggal ko na po yung ano, yung mga kalat dito. Mga kalat natin, yung at saka yung mga gamit. Mga gamit, pinalinis ko na to para ma-start na yung ceiling dito para matapos na, para mamasilyan na. Itong panel board natin, ito. Nakalagay na po. Tapos yung sa entrada natin, yung pinaka-main natin, itong wire. Number 6 po yan. Stranded wire, number 6 yan. Diretso po siya dito sa labas. Ayan o. Naglagay tayo ng ano, entrance cap dito. Ayan yung kanyang pinaka-main entrada. Tapos yung poste malapit lang. Ang sarap ang kape ni Jamata. Lalo na pag libre. Na.
Oo, masarap talaga pag libre. Pag may bayad, yung masarap.
<laughs>
<laughs>
Kaya kayong mga balikbayan, wag yung timpla, wag kayong magpapatimpla ng kape kay Jamata. Mahal to, no, Melvin? <laughs> Pero, ha?
Kaya lang boss. Kaya lang boss, di marunong magsuot ng uniforme.
Oo, oh, wala yung uniforme. Oh, yan. Ang uniforme natin, Nelson Calara.
Nelson Calara.
Ayan, ha. Shout out, Attorney Vince Nelson Calara.
Shoutout po sa kay Nelson Calara.
Ang pinatatanggal ko na kay Jamata yung mga adhesive dito para po ma-prepare na to. Pagkatapos matiles yung sa CR sa master bedroom, layout na natin po itong sala para sa tiles. Yan, 60 by 60 po, marmor look. Yung ating tiles dito sa sala, living area, tsaka sa mga kwarto. Ay, Jamata, naka-Jordan ka.
Oo, ganda ko eh.
Ala, pinagtatrabaho mo lang yung Jordan, ha?
Oo.
Social ka, ha? <laughs> Tsaka to, pinapipinis ko na yung masilya para matanggal na yung mga ano, scaffolding.
Tapos bili tayo ng pintura dito. Na nag-usap na kami ni Ate Aida kung ano yung kulay na lalagay natin dito. Bibilhin ko na po mamaya kay JB Serrano yung pintura dito sa mga precast. Dito nagkulangan din ng mga materyales yung gumagawa natin ng bakod. Kaya order din tayo ng materyales kay Boss Maning. Wala na silang buhangin at saka semento, kulang na para diretso yung pagtatrabaho nila. Tapos update po tayo dun sa Pantalan Project, yung mga gumagawa natin doon. Ano yan? Abias?
Kami na.
<laughs> Yan, di muna tayo sa hardware. Order ng mga materyales nila. Kaya magkano yan?
170.
Kanya sa 20.
Ah, tawaran na kami.
<laughs> Eh. Si Boss Maneng. Layo pa. Ayun, okay na. Naka-order na po tayo. Ngayon, JB Serrano muna po tayo sa pintura naman. JB Serrano. Yan, nandito na tayo. Daming nakaparadang sasakyan, maraming customer. Si Boss JB. Alright.
Ayan, Davis po tayo mga boss. Sun and Rain. Baka dito tayo. Ito.
Sir.
Ito, isang ano galon ha.
Madopay.
Okay. Isang galon nito, Davis. Bossing. JB Serrano, good morning.
Boss Mac.
<laughs>
Hoy! Good morning, Boss Mac.
Ayan, si Boss JB Serrano dito. Yung boss nila, yung boss natin. <laughs> Okay. Hey. Ayan mga boss. Nakabili na tayo. Boss, nagalo tayo ng buhangin doon sa Pantalan Project. Si Inapax, nandun si Inapax saka si ano, si Cielo. Wala na po tayo dito. Wala na yung mga tiyangge. Tapos na yung Pasko, kaya wala na. Pwede na tayong bumaba, pumasok dito sa ilalim. Diretso na yung service natin dito sa Pantalan Project. Boss Cooper, wala.
Wala, namalengke.
<laughs> Ayan. Yung katiwala ni Boss Cooper, andito. Tsaka yung nagtitinda ng ano, ng karne, baboy.
Baboy, manok.
Ayan, di pa luto, di na makakain.
Ito, nagtitindang ano to.
<laughs>
Nagtitinda saging saba, tsaka lakatan. Banana kay Jeff Backer.
Yan yung mga tropa natin dito sa Pantalan Project. Tapos ayan, plastering na. Na ganun muna po kami, nagpondo muna po kami kahapon. Makapal po. Makapal yung kalatado natin. Kukunin natin yung dito sa hulog. Dito. Yung nagasinta, hindi inulugan. Na, yung nagasinta mo dito, ah. Ano, liko-liko.
Oh, mamaya niya, magaling na yan, boss.
<laughs> Kaya kailangan hulugan natin para pantay, para yung ating ano, yung ating roll up diretso. Kaya nagpondo muna po tayo. Magaling, magaling yung nagasinta rito, ano? <laughs> Yung unang nagasinta.
Tapos na tayo ng tanse. Yan, ito si Pax. Dito muna ha, Pax. Para ka muna sa ano, sa Caniguan Project. Ano po to, tindahan ng ano, ng fishing supply tsaka electrical. Tapos yung mga gamit natin nandito sa taas. Tsaka yung bubong na yan, papalitan po natin, babaklasin natin. Papalitan ng bago. Bubong, tsaka yung kisame sa labas, gutter. Yun po yung gagawin natin dito.
Ayan, turi mo, makakuha ka, makakuha.
Ayan.
Ayan, si Boss.
<laughs> Ayan, ano ya?
Si Boss Macdo, ito.
<laughs> Tsaka ito yan, no? Papalitan natin yung bubong yan. Lalagyan natin ng ano, gutter. Yan, tsaka yung dito. Tapos ceiling. Spandrel ceiling po ilalagay natin dito sa labas. Yun ang kontrata natin dito. Tsaka to. Ayan, nalagay na yung ano, nalagay na yung pinaka beam natin. Tubular beam ang ginamit natin dito. 2x6 by 2.0. Kailangan matapos muna yung ano, yung plastering bago tayo mag framing sa roofing. Para hindi mahabala yung ating nagpa-plastering. Ito, si ano, si Cielo. Ah, wala na yung uniform yung tupad ah. <laughs> Yung kulay green.
Wala, pinalitan ko na.
<laughs> Ayan na, ayan, nakano na siya.
Boss Mac na po.
Naka-boss Mac na yan ah. <laughs> Napon makatupad lang eh. Para kap dali.
Oh, napon na lagi pasweldo kay kay tupad la.
<laughs>
Ay,
Dito lang po sa Pantalan Project. Yung location. Location natin Pantalan. Ayan, tabi nung ano, nung Tea Trading Fishing Supply. Ano po to sa Santa Lucia, Masantol, Pampanga, yung location ng project natin dito. Tabi ng ilog ng Santa Lucia, ayan oh. Pero dati meron din tayong project doon kay Ate Meli Manansala, yung ano, yung bakod doon sa kabila. Naka-project din po tayo doon.
Ayan, yung tindahan ng karne. Halos katabi lang po natin yung project natin. Ito yan ang nagtitinda ng ano, ng karne.
Ito.
<laughs>
Ayun nagtitindang saging.
Kala ko ikaw yung nagtitinda ng karne.
Di boss, yun.
Ah, boss.
Ito. Oh.
<laughs> Ayan.
Hindi ako boss.
At saka
Titinda ako lambat, fishing supply. Mga pako, tsaka ano.
nandito na pala si ano, si Boss Cooper, ayan oh.
Oo.
Good morning, Boss Cooper.
Morning.
Ayan mga boss, yung ating ano dito. Yung ating client dito sa ano, sa project natin dito sa Pantalan. Tinitignan yung ano, yung mga tropa natin. Awa, ikay me, ipante, awa. Awa. Ano, shoutout mo.
Oh, ito yung si pare.
<laughs>
Pare, para maano yung ano mo, yung vlog mo pare.
Ayan, yung tindahan dito.
Live kayo pare. Sabihin mo yung title na sa'yo pare.
Ano pangalan to? Ay, Boy Kalamansi, initial.
Boy Kalamansi Vlogger. Oh, Boy Kalamansi Vlogger, ito. Oh.
Wala si Boss Toyo.
Wala, gusto yun.
<laughs> Toyo Manse, mas masarap ano.
May bumibili.
<laughs> Ayan, si Boss ano, Boy Kalamansi. Kamag-anak ni Boss Toyo. <laughs> Ayan, yung mga bagong tropa po natin dito sa Pantalan Project. Okay sila. Medyo ano, cowboy, sabi nga ni ano, sabi nga ni Joe Mata. Tsaka ni Boss Eddie. So yan mga boss, iwan muna natin yung mga tropa natin dito. Break muna po tayo sa Caniguan Project. Dito sa Pantalan Project po to. Tindahan po ni Apong Esong Crisostomo. Fishing Supply. Ito yung ginagawa natin dito sa Pantalan Project. So ayan, Caniguan Project muna po tayo. Ayan, dito na tayo sa Caniguan Project. Ayan, si Yamata. Tile setter ka na ha, Yamata ha.
Oo.
<laughs> Ayan, start na po yung pag-ayos natin dito sa living area. Ayan, dry pack. Dry pack po yung ano natin. Ginagamit natin topping. Tapos, adhesive. Nilalagay natin sa tiles. Bago natin ipatong sa dry pack. ABC adhesive. 6x60. Marble look. Ayan. Naka-layout na po yan. Gumamit tayo ng laser level sa pag-layout natin.
Tapos dito, start na yung mamaya, yung PVC ceiling panel dito pagkatapos dun sa... Okay na yan? Ah. Ito, tapos na lang to. Ayan. Naiwan yung ano, yung pipe natin para sa andamyo.
Pwede kabit kita ng
Pwede yan, ang lipat.
Ito. Maluwal na eh.
Ginagrinder na ni ano, pintor natin, si RJ, yung mga rivets para may start na yung ano, yung pagmamasilya rito.
Okay na, boss. Yeah.
Okay na to, pinapatuyo na lang po para mag-grout. Dito sa CR, sa master bedroom, para malinis na.
Yung babaw.
Ah, tiles na si Jamata ha. Yan, nakakarami na po si Jamata. Ilan na yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. 12 na yung tinatiles ni Jamata. Ah, ano masasabi mo kay Jamata?
Nag-improve na si Jao Mata.
<laughs> Baka tumatawa ha.
Magaling!
<laughs> Ano lang po yan, taga buhos lang ng tubig. <laughs> Ayan na.
Hey!
Ganda, ang ganda yung tiles.
Hey!
Walang bekong. Diretso po yan, oh, maganda. 60 by 60. Marmor look. Diretso po yan hanggang sa kwarto. Hanggang dito. Ah, dyan muna mo tayo. Tapos diretso sa kwarto. Dry pack. Tapos dito sa kwarto, ayun, tapos na yung pag-install ng PVC panel. Ano po, yung lalagyan ng ating ano, ng ating strip light ang nilalagay nila. Tapos yung cob ceiling. Tapos doon, pwede nang ano, pinturahan ng mga pintor natin. Ayan. Ito tapos na po. Nakamasilya na yung mga dugtungan. Yan, minamasilya na yan, ni Atty. Vince Nelson Calara. Yung <laughs> Attorney, shout out.
Shout out, attorney.
Yung ibang tropa natin, ano, Tupa, di ka naman. Nelson Calara.
So,
Para bukas, ano na yan, masilya.
Tapos yung gumagawa natin ng bakod yan, sa kabila naman sila gumagawa. Yung sa ano, tapos na mga sinta tsaka magbukas. Kaya sa kabila na lang muna sila. Ito, Nelson Calara din to ah. Attorney Nelson Calara. <laughs>
Player yan, boss.
Eh, yung kay Jaw, ano? Ano yung sa'yo?
Jordan.
Asan?
Do.
Kasaw muna, kasaw.
Kasaw. Sadalan.
<laughs>
Boss Pugoy.
Malapit ka nang dumating, ha mo?
Malapit ka na dumating. Baka naman.
<laughs> Maps mo, darating si Boss Pugoy. Kailangan, nandun ka.
Oo. Pupunta ako daw, Boss Pugoy.
Masalubong.
Ayan, dyan yung buhangin niya. Gagawin na natin yan.
Yo, si Mr. Tang.
Yan, linisin mo.
Baka, hello, Mr. Tang.
Ito.
<laughs> LBM boys. Wala mo nang LBM.
Wala pa.
<laughs> Ay, makinis po, malinis. Walang bekong yung ating mga tiles. Maganda, maganda yung company kinukuha natin ng ano, tiles. Kaya yung tile setter natin hindi nahihirapan, no? Ha, Melvin?
Oo, oo. Ang karaan. Nagpapawisan ako malapot.
<laughs> Pag may ano, bekong.
Mukha lang ni Chow yung may bekong.
Oo.
Ah, boss, mukha lang ni Chow yung may bekong.
Asan? <laughs> Ayaw! Ano daw yung mukha mo? May bekong?
Si Melvin, yung ating bekong.
<laughs> Si Mr. Tang, oh. Mukhang pagod na pagod, ah. Mr. Tang.
Sabak.
Ano, time check mo tayo. Mag-alas 5 na, oh. Kaya pahinga muna yung mga tropa natin.
Alaksing ko na. Gin bilog na.
Gin bilog na.
<laughs> Ano?
Gin bilog na.
<laughs> Para may LBM, ano?
Kaya wala sa atin dyan.
Tapos na ito?
Ayan. Tapos yung dito sa kwarto, tapos na yung PVC panel. Drop ceiling naman ang ilalagay nila dito. Bukas, tapos na yan, no?
Yari na bukas na eh. Tapos na muna bukas.
Tapos na bukas, tapos may mga pin lights pong ano yan, apat. Tsaka yung hub light. Ayan, no? Nakaabang na po yung mga wiring niya. Ayan, dito sa panel board. May nakalabas ng mga wire, mga boss. Ayan, no? Dito lahat, ano, magkokonekta yung ating mga wire. Ito yung pinaka-entrada niya. Dito na nakamasilya na ng ano, epoxy A and B. Bukas pwede nang ano yun yan. Masilyain. Yan, linis-linis na, no?
Bukas.
May kulay na, na Melvin.
Kulay na. May kulay na.
May machine na po yun doon. Tapos yung bakod natin yan, nakabuhos na yung mga poste. Kaya yung mga tropa natin. Magsiuwi na po kami. Ayan, yan po yung update natin dito sa Caniguan Project, mga boss. Ayan. Okay, yan mga boss. Yung update natin dito sa Caniguan Project, sa Dream House ni Ate Aida. Ayan, magpapaalam na po kami. O, Jamata, paalam ko na.
Oh, paalam na mga boss. Bukas naman.
Papaalam na, babu.
Paalam na.
See you tomorrow.
Ayan, o, kasaw, kasaw.
Kasaw, Boss Pugoy.
<laughs> Okay mga boss, kayo lang po yung vlog natin. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo lagi. God bless.